Kasi ang alam ko sa may pagbaman po sa Cathedral, at kakanan.
So guys, nandito tayo ngayon sa Intramuros. And guys, ang ganda ng fountain nila. Eh, babae na ako na eh. Siyempre, kahiya na.
Ah, kaya niya, no? Sabi ko, Kuya Bing, delikado eh.
Kahiya na.
<laughs> Si ate, dire-diretso.
Wala. Cameraman mo si Kikay ah.
Oo.
Halika guys, libutin naman natin ang kabuuan ng Manila Cathedral.
Sana si Lord Tower.
Ayan guys, nalibutan natin ang kabuuan ng Manila Cathedral. So ngayon, pumunta naman tayo sa bagong tulay ng Binondo. Tara guys, silipin natin.
So ano to eh? Ah, uh, Binondo. Doon nga, doon nga daanan, doon na, daanan dito tayo. Doon, balik tayo. Doon yung daanan sa may gilid. May maliit na ano doon. Doon oh, may mga ilaw doon. Doon. Ah, doon na yung ano. Eh, hindi, doon, diretso. Wala na yung ano. Diretso lang, wala akong ilaw. Eh, diretso, patay ilaw. Nagtipid sa kuryente. Awit.
Ganun, patay ilaw.
Kaya nga eh, nagtipid sa kuryente yung tulay. Awit pa ano to, tangina, ang hirap po na ng ano to, drone shot. Patay ilaw. Ayan, dami nakatambay dun.
Nakapatay.
Kaya nga eh, nakapatay. Pwede dito mag ano, tambay. Nakapatay ang ilaw.
So guys, nandito tayo sa tulay ng uh, Binondo.
Binondo.
Ito yung bagong gawa guys. Pero pasensya na kayo kasi um, walang ilaw ngayon guys. Uh, madilim. Pero ayan guys. Uh, asa na tayo sa mga ilaw ng mga dumadaan na sasakyan.
Ayan guys. Sayang, akala natin makikita natin at makukunan ng video yung ganda ng bagong tulay ng Bino, uh, Binondo. Pero anyways guys, at least narating din natin. Um, from Marikina, napunta tayo rito. Uh, biglaan lang to guys. So, tignan lang natin, libutin natin kung ano maganda rito sa Manila. So guys, dito may mga kasama tayo ngayon mga uh, taga rito sa Binondo guys. Ayan. Sila na lang kukunan natin para hindi lang masayang ang punta natin. Ayan. Interview na natin to guys. Ah, kuya, dito rin ba kayo nauwi?
Di po, sa Baseco po.
Sa Baseco.
Tondo.
Ayan guys, guys ah, sa Baseco.
Pag
Inaabangan nyo rin yung pagbukas sana ng ilaw.
ilaw. Opo.
Pero ano to, magbubukas pa kaya to?
Hindi na siguro.
Oh, hindi na.
Mga ilang araw na to eh.
Bayad ng ilaw yan.
Ah, yun lang. Tuwing kailan lang kaya nagbubukas ang ilaw nito?
Hindi namin, hindi po namin alam eh kung alam.
Ayun, oh.
Pero minsan naka-open yung ano nito, ilaw.
Oo.
Patsyempohan na lang.
Tiyempuhan lang.
Opo.
So sayang guys, pero kaya na sinabi ko, hindi naman natin alam na akala natin laging nakabukas to guys. Pero anyways, at least uh, may, okay pa rin naman yung punta natin at may na-interview tayo rito na mga taga rito rin na malapit.
Okay naman po.
Yan. Kuya, uh, ano name mo?
Naji Disuyo po.
Uh, Naji.
Disuyo.
Kasi, uh, shoutout naman, pati mo yung mga kaibigan mo.
Shout out sa Oxypam dyan. Uh, idol.
Ayan. Okay.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Ah, kayo, kayo. Sino gusto batiin?
Batiin mo na.
Kaya siyang salong.
Mama ko.
Ah, ano name ng mama mo?
Kay Geraldine Boses. Ay, ano?
Ayan.
Nagtatago.
<laughs> Ayan.
Bago to. Naiya. Naiya.
Sige, kita-kits tayo. Panoorin niyo yung vlog.
Vlog.
Nandun kayo. Sige guys.
Panoorin po namin.
Sige guys, salamat.
Thank you po. Thank you, kuya.
Naman tayo dadaan mamaya eh.
Guys, nandito na tayo sa lugar ng Binondo. Magkakatabi na ito guys, uh, Binondo, Santa Cruz, Ongpin. Dito na lahat guys. Guys, nandito ang masarap na tikoy at uh, mga mura jewelries.
Ay, stop.
Kung yun ang hanap nyo, dito kayo pumunta guys.
Computer check. Oo. Daming ilaw pa ilaw ngayon ng mga incheck ah. Hmm. Dati wala yan eh. Ngayon may mga dragon-dragon na. Sabi ka na, Isko. Hindi ka mananalo kahit pati incheck ka.
Lakad ka na, Isko. Ganda ng ano ngayon, no? Nasa ano. Nasa insect. Mga nagpo-pondo naman yan, mga inchik eh. Teka na, Isko.
Talaga napaganda talaga nila guys ang uh, Manila.
Diyan. Ito, mga ano, ano, mga simbahan din to eh.
Eto guys, patungo tayo ngayon sa Recto papunta ng Sampaloc, Manila.
Okay.
Lang nag-idea ng pera na. Pwede na tago na eh.
Ha?
Pwede na tago yan. Baka
Ah, talaga.
Okay guys, nandito na tayo ngayon sa may Sampaloc, Manila, kung saan titikman natin ang lutong kabayo.
Guys, ito yung order natin na adobong kabayo. Ah, sorry, tapang kabayo pala. <laughs> Hehe. Ayan, tikman natin to guys. Maraming dumadayo rito guys. Dinadayo ang kanilang menu. Simple lang. Hmm. Napakasimple lang guys ng place. Ayan. Ayan guys, yung aming order na tapang kabayo. Ayan. Isa yan sa mga dinayo namin dito sa Manila guys, Sampaloc, ngayong gabi. Bukod sa kaninang pinuntahan natin. Pero guys, biglaan lang itong lakad namin na to. Ayan. Ayan, ang pasimuno guys. Nanahimik ako, niyaya ako. Galing sa work. <laughs> Habang nagkakainan naman kami rito, ayan, busy na naman si Papa Lem. Ayan guys. O, di ba? Mawawala pa yung pyesa. <laughs>
Ayan guys, nakita naman natin sobrang dami ng mga dumadayo dito. Kahit na hating gabi na, uh, late na late na, ayan guys, tuloy-tuloy pa rin ang mga parokyano nila.
May pakwatang.